Ay mga boss, konting lagitik lang, naiwan yung tunog. Ayan o. Sa ganitong senaryo mga sir, kung pipihitin ko kasi ang tensioner, siguro maraming nagkaganito na. Ayan, nawawala yung tunog. Ayan, pinihit ko lang, wala nang tunog. O, ayan. Tapos, pagka nangyari sa inyo, kung magsasuggest agad ng manual, wag mga busing magmanual. Yun mga boss, magandang ulan sa inyong lahat. Ayan, kahit na ulan dito sa amin, may dumayo pa rin na nagtiwala sa atin. Ayan, dito tayo kay sir. Boss, shoutout boss, taga saan kayo sir?
Taga Lian, boss.
Ayan, Lian Batangas. Tapos yung taga-Calatagan na nag-comment sa akin lagi tuwing live. Boss, pumasyal ka na dito. Ari kay sir, oh, nakapasyal dito sa atin. Tagalian to. Magkatabi lang kayo, boss. Kakaunti na lang. Nakapunta si sir dito. Pasyal ka na rin, boss. Kasi wala ang may recommend sa lugar niyo. Wala akong kakilala dyang mekaniko, sir. Kung makakapasyal ka, pasyal ka na. At nagawa ng paraan ni boss. Ayan, si boss. Pauwi na yan. Tapos bossing, kayo bossing. Taga saan kayo, sir?
Cabuyao.
Cabuyao. Itong kay boss, yung tulog na, sir. Maingay. Tapos itong kay Idol. Dol, shout out. Pandalawa mo na. Umingay ang kay Idol. Ayan, isang taon mahigit, na-refresh natin. Tapos may tunog daw, check natin yun mamaya. Tapos dito tayo sa panghuli kay Bossing. Dol, taga saan ka, Idol?
Sa Plaridel, Bulacan.
Ayan, shoutout muna natin si ate. Te, tumingin ka muna, te. Ayan. Itong kay Boss, taga Bulacan siya. Ilang oras, sir, ang takbo? Sa takbong pogi lang ba kayo, sir?
Kulang 5.
Kulang-kulang 5. Ayan mga boss, ang kay sir, naulan pa ha. Mga, ayan mga idol, naulan talaga yan. Damusak pa nga. Oh. Pinilit pa rin ni sir makapunta. Nabili to. Second hand lang to ni sir. Second hand lang ang motor ni sir. Nabili niya. Tapos, 2 weeks pa lang daw, hindi pa nabubuksan sa kanya. Ngayon, dito sa atin ng refresh. Ito lang yung tunog na nilapit ni boss sa atin. Boss, papisin nga ako ng clutch. Ay mga boss, konting lagitik lang. Naiwan yung tunog. Ayan oh. Sa ganitong senaryo mga sir, kung pipihitin ko kasi ang tensioner, siguro maraming nagkaganito na. Ayan, nawawala yung tunog. Ayan, pinihit ko lang, wala nang tunog. Oh, ayan. Tapos pagka nangyari sa inyo, kung magsasuggest agad ng manual, wag mga busing magmanual. Kaya lang napipihit na dadalhin dito, pwedeng may problema ang guide. Ngayon, bubuksan muna natin para papakita ko sa inyo kung bakit wag muna magpalit ng stock. Kasi pag nagpalit kayo ng stock, malaki ang magagastos kung ibabalik sa dati uli pag galing manual. At saka mga boss, nagawa ng paraan ni sir ng mga taga Bulacan, mga followers natin dyan. Sumubok na kayo, ari nga, nabagyo na, nakapunta pa sila. Kayang-kaya nyo na mga boss, mamaya check natin, papakita ko sa inyo ang naging problema nung kay sir. Yan boss, yan yung motor ni Idol na dumayo sa ating Galing Pampanga. Boss, kumusta naman ang testing, boss? Okay naman.
Okay naman.
Sa makina, okay. Kaso nga lang, may clutch housing, may problema din, ano. Sinabi ko naman sa inyo. Ayan mga sir, itong kay boss, pa-start nga ako sir. Ito na yung makina ni boss kaysa kanina. Ayan mga boss, mataas pala mino. Tahimik na siya mga bossing, umandar na yan. Ayan. Wala pa sa tuno pala ang carb ni sir. Teka lang, ayusin natin. Ayan mga boss. Okay na makina, ang pinalitan ko lang piston ring, guide, at saka rin mga sir, cam, kasi may tama ang cam niya. Tsaka cap, yun na, sims cap pala, hindi ko na ano. Yun lang mga sir, pwede kayong sumubok kasi si boss sumubok nga ano sir. Wala namang mawawala. Pag hindi gusto, may ayawan naman yan. Yun lang mga boss, maraming salamat. Boss, thank you ah. At ako napili mo, ayan.